Malakas na palakpakan at sigawan ang namayani sa mga taong palabas ng City Gymnasium matapos na inanunsyong tabla ang resulta sa laban sa pagitan ng Filipino People's Champ Manny Pacquiao laban kay WBC Welterweight Champion Mario Barrios ng San Antonio, Texas nitong araw ng Linggo. Para kasi sa mga maraming nanood ng free public viewing ng laban sa Kidapawan City, panalo sa pamamagitan ng split decision si Manny Pacquiao. Pero nagulat ang karamihan nang inanunsyo ang scorecards ng mga judges kung saan tabla ang laban.
Siya gyud unta ang daog. Pero hukman nga tabla di wa tay mahimo kay kakwarta man gyapon siya.
Sa kuha daog si Pacquiao, ahud gud gyapon gyud siya. Kay sa katigulangon niya, amazing gyapon no ang iyang kusog.
He is still the best. Alam kong pinaglalaban pa rin ni Pacquiao yung bandila ng Pilipinas. Proud pa rin ako sa kanya.
Pero para kay dating Cotabato Governor Manny Piñol na nagpasimuno din ng grassroots boxing event sa Cotabato, si Pacquiao ang panalo kung naging patas lang daw sana ang mga hurado. Ayon kay Piñol, ipinakita ni Pacquiao sa kanyang laban sa Las Vegas ang lakas at galing ng isang boksingero sa kabila ng edad nito na 46 years old na. Tansya nga ni Piñol, posibleng magkaroon ng Mayweather Pacquiao sa ikalawang pagkakataon sa mga darating na buwan o taon. Luigi Alan Totor, NDBC, Bida Balita.